Ah, napagandang araw ngayon, no? Well, simula tayong maglaro. Ngayon na! Bagong araw na, oras ng laro, ang kasiyahan walang tapos. Simula pa lang, o masaya na ako. Bawat araw saya rito, sumisikat ang araw sa itaas. Nagpupunta sa may tahanan ko.
Ah, nandi... Uy, hindi, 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 hindi! Creepers nagsasabog, silverfish malupit, mga kuweba malaki, lava, ang init, grabe sobrang matalas, mga putik sira na. Gamit nasisira, grabe ang mga piglin, halimaw natatakot, gusto ko matulog, zombie sa bintana, gusto ko kumain, yumuyurak sa tanim, nananakaw ng mga bloke, kina sa orasan, nagsasabog na yata ako. Oh, <laughs> yung sinasabi ko ay, galit nga ako pero kalmado na ako. Tunod nota at mga bulaklak, ramdam na ganda, walang kinakabahan. Ngayon araw ay sobrang masaya, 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 sobrang saya. La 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 la, masaya, masaya, sobrang saya. Diba? Okay lang naman ako. Dogi, dogi, alis, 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 ano ba? Noobs, nakakainis. Tigil na sa bomba. Gusto mo ng honey? Paano ang mga bees? Malaki na ang sunog. Uy, isang gas pa yun? Magulang mga pusa ang net. Hyena! Mga enchant. Curse na yan. 1.9, di ganda. Maliwanag, uulan. Magulo ang village street. Sa may kuweba, malang kita. Sobrang daming andesite. May diamante, puno na. May mapa, nawala. Huwag mong pansinin, sabi nila. Ngiti lang kaya mo iyan. Pero pag nagawa na din ito, ang pasensya ko ay nauubos. Minecraft ay nagugulo. Hindi man perpekto, ganito, ganyan, nasa gilid na ako. Sa isang saglit, isang pikit, ayan na uulitin. Ba't maglaro pag ganito? Sa void na lang kaya ako. Ayoko na, ayoko na rito. Pari lalaro pag ganito ang lahat. Oh, ayoko na. <laughs>